Kamusta sa inyong lahat? Ako si Doctor Rowena Bautista at ngayon ay tatalakayin natin ang paksang ang likas na solusyon sa erectile dysfunction at kung paano ito palakasin. Ako ay isang espesyalista sa kalusugan ng mga kalalakihan na may higit sa trentang taong karanasan sa pagtulong sa mga matatandang lalaki na mabawi ang kanilang sigla nang hindi umaasa sa mga deresetang gamot. At ang natuklasan ko sa pamamagitan ng pananaliksik at mga resulta ay naaalala pa rin ng iyong katawan kung paano gumana. Kailangan mo lang itong bigyan ng tamang senyales. Ngayon, narito ang nakakagulat sa karamihan ng aking mga pasyente. Hindi ang iyong edad ang sanhi ng mahinang paninigas. Ito ay ang mahinang sirkulasyon at mayroong isang pagkain na natural na nagpapanumbalik ng daloy ng dugo sa ari ng mas mahusay kaysa sa karamihan ng mga gamot. Ito ay ligtas. Ito ay napatunayan. At gumagana ito sa loob lamang ng sito araw. Sa ilang sandali, ibubunyag ko kung ano ang pagkaing ito, kung paano ito gamitin, at kung anong mga nakamamatay na gawi ang maaaring sumisira sa mga benepisyo nito. Manatili sa akin dahil ang iyong maririnig ay maaaring magbago ng lahat para sa iyong kalusugan, iyong kumpiyansa, at iyong pagganap simula ngayong gabi. Bago tayo magsimula, kung ikaw ay isang lalaking higit sa sixty na naghahanap ng totoo at tapat na mga solusyon upang manatiling malakas, may tiwala at malusog, siguraduhing pindutin ang subscribe button at itap ang bell para hindi ka makaligtaan ng isa pang tip na para sa'yo. At kung ang video na ito ay para sa'yo, i-type ang one sa mga komento. Kung hindi, i-type ang zero at ipaalam sa akin kung paano ko mapapabuti ang mga mensaheng ito upang mas masuportahan ka. Ngayong narito ka na, pag-usapan natin ang tunay na dahilan kung bakit napakaraming lalaki na higit sa isang tanto ang nahihirapan sa mahina o nawawalang paninigas. Hindi ito edad at hindi ito kakulangan ng pagnanasa. Ang katotohanan ay mas nakakagulat at lahat ito ay nagsisimula sa kung ano ang nangyayari sa loob ng iyong mga daluyan ng dugo. one. Ang tunay na dahilan kung bakit humihina ang paninigas pagkatapos ng sixty. Hindi ko na mabilang kung gaano karaming mga lalaki ang umupo sa aking harapan. Nakayuko, mahina ang boses, at nagtatanong ng parehong masakit na tanong. "Doc, bahagi lang ba ito ng pagtanda?" At sa bawat pagkakataon, tinitingnan ko sila ng diretso sa mata at sinasabing, "Hindi. Hindi iyan dahil sa iyong edad.
Iyan ay dahil sa iyong daloy ng dugo. Kita mo, ang paninigas ay hindi lamang tungkol sa testosterone. Ito ay tungkol sa sirkulasyon. Noong bata ka pa, ang iyong mga daluyan ng dugo ay malapad, nababanat, at malinis. Mabilis na dumadaloy ang dugo. Pinupuno ang ari at lumilikha ng mga malalakas at kusang paninigas na iyong binaliwala. Ngunit sa paglipas ng panahon, madalas nang walang babala, ang mga daluyan ng dugo na yon ay nagsisimulang kumipot, namumuo ang plaka, pumapasok ang pamamaga, at bigla mong natagpuan ang iyong sarili na nahihirapan. Maaaring magsimula ito ng dahan-dahan, mas kaunting paninigas sa umaga, mas mahinang pagganap o mas matagal na oras ng pagbawi. Pagkatapos isang araw, mapagtanto mo na hindi na ito gumagana tulad ng dati. Narito ang hindi alam ng karamihan sa mga lalaki. Ang mga ugat na nagdadala ng dugo sa iyong ari ay ilan sa pinakamaliliit sa iyong buong katawan. Sila ay parang canary in the coal mine. Kung barado sila, hindi lang ang iyong buhay sekswal ang nasa panganib. Ito ay isang pulang bandila para sa iyong puso, iyong utak, iyong buong sistema ng vascular. Hindi ito tungkol sa kahihiyan. Ito ay tungkol sa pag-unawa sa iyong katawan. Dahil kapag alam mo na ang pinakasanhi, sa wakas ay may magagawa ka na tungkol dito. At ang pinakamagandang bahagi, mayroong isang pagkain na maaaring magsimulang baligtarin ang prosesong ito, nagpapanumbalik ng malusog na daloy ng dugo kung saan mo ito pinakakailangan. Kaya, ano itong natural na lunas na nagtatago sa paningin ng lahat? At paano ito gumagana ng mas mahusay kaysa sa karamihan ng mga tableta sa merkado? Hayaan mong ipakita ko sa iyo. two. Ang isang pagkain na nagbubukas ng daan. Beetroot. Hindi ko malilimutan ang unang pagkakataon na inirekomenda ko ang beetroot sa isang pasyente para sa kalusugan ng paninigas. Tiningnan niya ako na parang nawala na ako sa aking isip. Beetroot, iyong mga lilang bagay na inilalagay ng asawa ko sa salad. Ngumiti ako at tumango dahil oo. Ang mga eksaktong lilang bagay na yon ay nagtataglay ng isang hindi kapani-paniwalang sikreto na hindi maririnig ng karamihan sa mga lalaki mula sa kanilang karaniwang doktor.
Ang beetroot ay isa sa pinakamakapangyarihang natural na pampalakas ng nitric oxide. At ang nitric oxide ang mismong kemikal na inaasahan ng iyong katawan upang mag-relax ng mga daluyan ng dugo at payagan ng mas maraming dugo na dumaloy, lalo na sa ari. Kapag mababa ang antas ng nitric oxide, bumabagal ang daloy ng dugo. Ang mga paninigas ay nagiging mas mahina o hindi nangyayari. Ngunit kapag natural mong naibalik ang nitric oxide, para kang nagbukas ng dam, biglang dumadaloy ang dugo kung saan ito dapat pumunta. At ang mga resulta ay dramatiko. Ang dahilan kung bakit napakabisa ng beetroot ay dahil puno ito ng dietary nitrates na ginagawang nitric oxide ng iyong katawan, lalo na kapag isinama sa tamang bakterya sa iyong bibig at bituka. Sa mga pag-aaral, ang mga lalaking higit sa sixty na kumonsumo ng beetroot juice ay nakakita ng kapansin-pansing pagpapabuti sa presyon ng dugo, sirkulasyon, at oo, kalidad ng paninigas sa loob lamang ng ilang araw. Walang mga side effect, walang reseta. Tunay na natural na suporta lamang para sa isang sistema na tahimik na nagugutom para sa mas mahusay na daloy. At ang pinakagusto ko ay kung gaano ito kasimple. Isang baso ng beetroot juice, isang dakok ng inihaw na beets kasama ng hapunan. Hindi ito tungkol sa paggawa ng malalaking pagbabago. Ito ay tungkol sa pagbibigay sa iyong katawan ng kung ano ang nawawala dito. Ngunit gaano man kahanga-hanga ang beetroot, hindi ito gumagana ng mag-isa. Kung umaasa ka dito habang binabalewala ang mga ugat na sanhi ng pagkabigo sa pagganap, ang iyong mga resulta ay hihinto. Sa katunayan, ipapakita ko sa iyo kung bakit napakaraming tableta ang humihinto sa paggana at kung paano ginagawa ng beetroot ang bagay na ipinapanggap lamang ng mga gamot na iyon. Suriin natin ng mas malalim. three. Bakit gumagana ang beetroot habang ang mga tableta ay hindi? May mga pasyente akong pumupunta sa akin na may cabinet na puno ng mga tableta. Viagra, Cialis, mga herbal na timpla, mga turok ng testosterone, desperado para sa isang bagay na magbabalik sa kanilang buhay sekswal. At lagi kong tinatanong ang parehong tanong. May nagsabi na ba sa'yo kung bakit huminto sa paggana ang mga tabletang iyon?
Karaniwang tumatahimik ang silid dahil ang totoo, walang sino man ang nagpaliwanag nito sa kanila. Binigyan sila ng reseta, hindi ng plano. Tingnan mo, ang mga tableta tulad ng Viagra ay hindi lumilikha ng paninigas. Pinapahusay lamang nila ang isang proseso na dapat nang gumagana. Isipin mo ito ng ganito, binubuksan nila ang pinto ng garahe. Ngunit kung walang kotse sa loob, wala kang mapupuntahan. Kung barado ang iyong mga daluyan ng dugo, kung mababa ang nitric oxide, kung mahina ang sirkulasyon, walang tableta ang makakapilit sa dugo na pumunta kung saan ito hindi makadaloy. Kaya naman, maraming lalaki ang nagsasabing, gumana ito ng mahusay sa simula, ngunit ngayon wala na. Ang beetroot ay iba. Hindi nito pinipilit ang iyong katawan. Sinusuportahan nito ito. Pinapakain nito ang sistema. Ibinabalik ang paggana mula sa loob palabas. Sa halip na subukang buksan ang isang sirang switch ng ilaw, inaayos nito ang kuryente sa likod ng pader. Kaya naman ito gumagana kahit na ang asul na tableta ay hindi. At kaya naman ang ilan sa aking pinakaskeptikal na mga pasyente, mga lalaking halos sumuko na, ay natagpuan ang kanilang daan pabalik sa kumpiyansa sa pamamagitan lamang ng paggawa ng isang bagay na kasing simple ng pagbabago ng kung ano ang nasa kanilang plato. Ngunit magiging tapat ako sa iyo, hindi sapat ang pagkain lamang ng beetroot kung hindi mo namamalayan na sinisira mo ang mga benepisyo nito. May tatlong tahimik na gawin na nakikita ko sa mga matatandang lalaki na talagang humaharang sa mga epekto ng nitric oxide at pumapatay ng paninigas ng mas mabilis kaysa sa anupaman. At malamang na ginagawa mo ang kahit isa sa mga ito nang hindi mo namamalayan. Hayaan mong ipakita ko sa iyo kung ano ang mga ito. Chapter four. Paano gamitin ang beetroot para sa pinakamataas na epekto? Nung una kong sinimulang irekomenda ang beetroot sa aking mga matatandang pasyente, karamihan sa kanila ay ipinapalagay na ito ay tungkol lamang sa pagkain ng mas maraming gulay. Ngunit hindi ito tungkol sa mga salad. Ito ay tungkol sa katumpakan. Pag-alam kung paano, kailan, at gaano karami ang gagamitin upang makakuha ng tunay na mga resulta sa silid tulugan. At kapag ginawa ito ng tama, ang mga epekto ay maaaring magbago ng buhay.
Isa sa aking mga pasyente, si Alan, setenta y dos taong gulang, ay halos sumuko na. Hindi siya nalulumbay, kundi nagbitiw na lamang. Narinig ko ito sa kanyang boses nang sinabi niya, "Doc, hindi ko hinahangad na maramdaman na parang twenty-five ulit ako. Gusto ko lang maramdaman na ako ay isang lalaki." Inilagay ko siya sa isang simpleng beetroot protocol. Walang magarbong bagay. Ilang onsa lamang ng sariwang beetroot juice tuwing umaga kasama ang isang kurot ng sea salt at isang gilid ng mga madahong gulay. Sa loob ng isang linggo, sinabi niya sa akin na iba ang pakiramdam ng kanyang enerhiya. Dalawang linggo, napansin niya ang mas malakas na paninigas sa umaga. Sa pagtatapos ng buwan, ngumingiti na naman siya. Hindi dahil sa sinabi ko sa kanya, kundi dahil sa sinabi ng kanyang katawan sa kanya. Kung gumagamit ka ng beetroot, narito kung paano ito gawin ng tama. Uminom ng mga four hanggang six na onsa ng sariwang beetroot juice araw-araw. Mainam na one hanggang two oras bago ang aktibidad. O kumain ng kalahating tasa ng inihaw o steamed na beets kasama ng pagkain na mayaman sa natural na taba. Kahit na ang beetroot powder na hinalo sa isang smoothie ay gumagana rin. Ngunit huwag itong sobrahan sa pagluto. Pinapatay ng mataas na init ang mga compound na nagpapabisa dito. At ipares ito sa mga pagkaing mayaman sa nitrate tulad ng spinach o arugula para sa mas malaking tulong. Ngayon, kahit na sundin mo ito ng perpekto, mayroong isang nakatagong panganib. Ang ilang mga pang-araw-araw na gawi na maaaring humadlang sa lahat ng iyong ginawa. Karamihan sa mga lalaki ay walang ideya na ginagawa nila ang mga bagay na ito. At gayon pa man, sapat ang lakas ng mga ito upang ganap na kansilahin ang mga benepisyo. Sa susunod na ilang minuto, ipapakita ko sa iyo ang nangungunang tatlong pagkakamali na tahimik na pumapatay sa mga paninigas, kahit na kumakain ka ng lahat ng tamang pagkain. five. Kilalanin si Harold. Isa sa mabuking mga paboritong pasyente, si Harold ay sixty-seven nang pumasok siya sa aking opisina. Isang tahimik na lalaki, magalang, maayos. Ngunit merong isang bagay sa kanyang mga mata na nakita ko ng napakaraming beses. Pagkadismaya, marahil kahit kahihiyan. Pagkatapos ng mahabang katahimikan, sa wakas ay nagsalita siya. "Doc, hindi ko na nararamdaman ang aking sarili. Mahal ko pa rin ang aking partner, ngunit iniiwasan kong maging intimate. Hindi ko lang kayang harapin ang isa pang kabiguan.
Hindi siya nag-iisa. Naranasan ko na ang pag-uusap na yon ng daan-daang beses at hindi ito nagiging madali dahil hindi ito tungkol lamang sa sex. Ito ay tungkol sa pagkakakilanlan, pagmamalaki, iyong tahimik na kumpiyansa na nagpapadama sa isang lalaki na siya ay isang lalaki. Sinubukan ni Harold ang mga tableta. Gumana sila ng sandali. Pagkatapos ay hindi na. Sinabi niya na parang hinahabol niya ang isang bagay na patuloy na lumalayo. Kaya, nagsimula kami mula sa loob palabas. Ipinakilala ko sa kanya ang beetroot. Ipinaliwanag kung paano gumagana ang nitric oxide at tinulungan siyang ayusin ang ilang maliliit ngunit kritikal na gawi na nakakasagabal sa kanyang mga resulta. Ang sumunod na nangyari ay hindi ako nagulat. Ngunit tiyak na nagulat si Harold. Sa loob ng dalawang linggo, napansin niya ang mas matibay na paninigas sa umaga. Sa loob ng isang buwan, tumigil siya sa pag-iwas sa intimacy at nagsimulang asahan ito muli. "Akala ko, tapos na ang bahaging iyon ng buhay ko," sabi niya sa akin. Pero lumalabas na natutulog lang pala ito. Ang kwento ni Harold ay isa na hindi ko malilimutan dahil ipinaalala nito sa akin kung bakit ko ginagawa ang ginagawa ko. Kapag ang mga lalaki ay muling nakakaramdam ng lakas sa kanilang katawan, may isang bagay na muling nagliliwanag sa kanilang mga mata. Ngunit may isang bagay pa akong hindi sinabi sa iyo. Halos hindi nakuha ni Harold ang mga resultang iyon. Hindi niya namamalayan na may ginagawa siyang isang bagay araw-araw na halos kumansela sa kanyang pag-unlad. At sa kasamaang palad, karamihan sa mga lalaki ay gumagawa ng parehong pagkakamali. Sa katunayan, may tatlong karaniwang gawi na tahimik na sumasabotahe sa iyong mga paninigas kahit na ginagawa mo ang lahat ng tama. Hayaan mong ipakita ko sa iyo kung ano ang mga ito. six. Tatlong gawi na kumakansela sa mga benepisyo ng beetroot ngayon. Narito ang bahaging hindi inaasahan ng karamihan sa mga lalaki. Maaari mong gawin ang lahat ng tama. Kumakain ng beetroot araw-araw, nananatiling aktibo, sinusubukang mamuhay ng malinis, at pakiramdam mo pa rin ay walang nagbabago. Iyan mismo ang nangyari kay Harold sa simula. Sinunod niya ang aking mga tagubilin ng eksakto. Ngunit pagkatapos ng temong araw, bumalik siyang bigo.
"Doc, medyo gumaan ang pakiramdam ko, pero hindi gaanong," sabi niya. Doon ko siya tinanong ng ilang simpleng tanong at natuklasan ang tatlong nakatagong gawi na humaharang sa kanyang pag-unlad. Ang una ay mouthwash. Ginagamit ito ni Harold tuwing umaga. Ngunit ang hindi niya alam ay pinapatay ng karamihan sa mga commercial na mouthwash ang mismong bakterya sa iyong bibig na tumutulong na gawing nitric oxide ang nitrates ng beetroot. Kung wala ang mga bakterya na yon, hihinto ang buong proseso. Hiniling ko sa kanya na lumipat sa maligamgam na tubig na may asin o isang natural na mouthwash. At sa loob ng isang linggo, malaki ang nagbago. Ang pangalawa ay ang kanyang low-fat diet. Matagal na niyang iniiwasan ang taba. Iniisip na mabuti ito para sa kanyang puso. Ngunit ang malusog na taba, tulad ng olive oil, avocado, at omega three ay mahalaga para sa produksyon ng testosterone. Kung walang sapat nito, kahit na perpektong sirkulasyon ay hindi mag-aapoy ng tunay na pagnanasa. Nang ibalik namin iyon sa kanyang mga pagkain, kapansin-pansin na bumuti ang kanyang enerhiya at kalooban. Ang pangatlong gawi, ang sobrang pag-upo. Si Harold ay gumugugol ng maraming oras sa isang desk nang hindi gumagalaw. Ang uri ng kawalan ng aktibidad na iyon ay naghihigpit sa daloy ng dugo sa pelvis. Tahimik na sinasakal ang lahat ng sinusubukan naming ayusin. Pinaglakad ko siya ng pinmo minuto lamang sa umaga at mas madalas na tumayo sa buong araw. At nagdulot ito ng malaking pagkakaiba. Ang tatlong gawin na ito ay mga tahimik na saboteur. Karamihan sa mga lalaki ay hindi namamalayan na ginagawa nila ang mga ito. Ngunit kapag naitama, nagbubukas ito ng mga resulta na halos agaran. At ngayong, alam mo na kung ano ang dapat iwasan. Pag-usapan natin kung paano palakasin ang lahat ng iyong natutunan sa pamamagitan ng mga simpleng pagbabago sa pamumuhay na nagpapalakas pa sa iyong mga resulta. Magugulat ka kung paano ang maliliit na pang-araw-araw na pagbabago ay maaaring humantong sa malalaking tagumpay sa silid-tulugan. Ipagpatuloy natin. seven. Ano pa ang magagawa mo? Minsan, kapag ang isang lalaki ay nagsimulang makaramdam ng pagbabago, kapag bumubuti ang daloy ng dugo, kapag iba ang pakiramdam sa umaga, kapag tahimik na bumabalik ang kumpiyansa, Tinatanong niya ako, mayroon pa ba akong magagawa para mapanatili ito? At ang sagot ko ay palaging oo. Dahil makapangyarihan ang beetroot. Ngunit kapag isinama sa tamang pang-araw-araw na gawi, ang mga resulta ay maaaring maging mula sa mabuti hanggang sa kahanga-hanga. Isa sa mga pinakanapapabayaan na tool ay ang paggalaw. Hindi matinding ehersisyo, hindi pagbubuhat ng mabibigat na timbang, simpleng regular na paggalaw lamang. Isang twenty minutong paglalakad tuwing umaga. Ilang squats sa panahon ng mga commercial break. Magaan na pag-uunat bago matulog. Ang paggalaw ay nagpapagana ng sirkulasyon, nagpapalakas ng nitric oxide, at nagpapadala ng oxygen kung saan mo ito kailangan. Nakakita na ako ng mga lalaki sa kanilang seventies na mas malakas sa kama pagkatapos lamang ng isang linggo ng tuloy-tuloy na paglalakad. Ang tulog ay isa pang mahalagang piraso. Ang iyong katawan ay gumagawa ng karamihan sa kanyang testosterone sa panahon ng malalim na pagtulog. Kung makaligtaan mo ang pagkakataong yon gabi-gabi, babagsak ang antas ng iyong hormone, gaano man kalinis ang iyong dieta. Lagi kong hinihikayat ang aking mga pasyente na ituring ang tulog na parang gamot. Parehong oras ng pagtulog, madilim na silid, walang mga screen bago matulog, at nariyan din ang stress, emosyonal na stress, pinansyal na stress, kahit na mga tahimik na alalahanin, pinapataas nito ang cortisol na lumalaban sa iyong testosterone at nagpapakipot ng iyong mga daluyan ng dugo. Hindi mo kailangang mamuhay na parang monghe. Ngunit ang paglalaan ng ilang mapayapang minuto bawat araw, maging ito man ay tahimik na paghinga, pag-upo sa ilalim ng araw, o simpleng paggawa ng isang bagay na iyong kinagigiliwan, ay maaaring gumawa ng mga kababalaghan. Kapag nagsama-sama ang maliliit na hakbang na ito, paggalaw, pagtulog, pag-alis ng stress, hydration, at tamang pagkain, hindi ka na lumalaban sa iyong katawan. Nakikipagtulungan ka na dito. At kapag nangyari ang pagbabagong yon, lahat ng iba pa ay nagsisimulang umayon. Ngayon, bago tayo magtapos, may isang huling bagay akong gustong iwan sa inyo. Ito ang pinakamahalagang mensahe na natutunan ko pagkatapos ng trentang taon ng pagtulong sa mga lalaking tulad ninyo na mabawi ang kanilang lakas. At maaaring ito ang isang katotohanan na magbabago sa kung paano ninyo tinitingnan ang pagtanda at pagkalalaki magpakailanman. Tapusin natin ito ng sama-sama. eight.
Huling salita mula kay Doctor Rowena Bautista. Pagkatapos ng lahat ng mga taon na ito, sa paggamot sa mga lalaki mula sa bawat antas ng buhay, mga executive, veterano, guro, asawa mo, lolo, masasabi ko ito sa inyo, ang pagkawala ng matibay na paninigas ay hindi lamang pisikal. Umaabot ito sa kung paano mo tinitingnan ang iyong sarili bilang isang lalaki. Nakaupo na ako, kasama ang mga lalaking may kumpiyansa sa labas, ngunit tahimik na nahihirapan sa loob. Nag-iisip kung ang kanilang pinakamahuhusay na araw ay tapos na. At nakita ko rin kung ano ang nangyayari kapag ipinaaalala natin sa katawan kung ano pa ang kaya nitong gawin sa tamang suporta. Natutunan ninyo ngayon na hindi edad ang nagnanakaw ng inyong paninigas. Ito ay ang mabagal na pagkawala ng daloy ng dugo, ang pagbaba ng nitric oxide, at ang pag-ipon ng mga gawi na halos hindi natin napapansin. Ngunit natutunan ninyo rin na ang isang bagay na kasing simple ng beetroot, oo, ang abang gulay na yon, ay maaring magpasimula ng isang malakas na pagbabago kapag ginamit ng tama. Pinag-usapan natin kung bakit nabibigo ang mga tableta kapag hindi nila tinutugunan ang tunay na problema. Sinaliksik natin kung paano sinusuportahan ng beetroot ang katawan sa halip na pilitin ito. Narinig ninyo ang paglalakbay ni Harold, kung paano ang isang lalaking akala niya ay tapos na ang lahat ay nakahanap ng pangalawang pagkakataon sa pamamagitan lamang ng pagbabago ng kung ano ang inilalagay niya sa kanyang plato. At tinalakay natin ang mga pang-araw-araw na gawi, mabuti man o masama, na kumakansela o nagpapalakas sa iyong pag-unlad. Ngunit ang pinakamahalaga ay hindi ang agham o ang diskarte. Ito ay ang paniniwala na hindi ka pa tapos, na mayroon pang higit sa iyo, mas maraming lakas, mas maraming intimacy, mas maraming buhay. Hindi mo kailangang tanggapin ang paghina bilang iyong tadhana. Sa maliliit na sinasadyang pagbabago, maaari mong bawiin ang kontrol sa iyong katawan, iyong kumpiyansa, at iyong mga relasyon. Kaya, nasaan ka man sa iyong paglalakbay, tandaan mo ito. Hindi sumuko ang iyong katawan sa iyo, at hindi rin ako, mayroon ka pang oras, mayroon ka pang kapangyarihan. Ngayon, oras na para gamitin ito. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mangyaring maglaan ng sandali upang i-like ito. Nakakatulong ito sa mas maraming lalaki na tulad mo na matuklasan ang impormasyong nagbabago ng buhay. Ibahagi ito sa isang kaibigan, isang kapatid, o sino mang maaaring mangailangan nito. At huwag kalimutang mag-iwan ng komento sa ibaba. Maging ito man ay isang tanong, isang kwento ng tagumpay, o isang pasasalamat lamang. Binabasa ko ang lahat. Kung nais mong suportahan ang channel na ito at tulungan kaming magpatuloy sa paglikha ng tapat, suportado ng eksperto na nilalaman para sa mga lalaking higit sa sesenta isaalang-alang ang pagbibigay ng maliit na donasyon. Bawat tulong ay mahalaga. At tunay na nangangahulugan ito ng malaki. Salamat sa pagiging narito. Mahalaga ang iyong kalusugan.